Regarding sa katong imong hangyo ni Acting Mayor Raymond Garcia nga unta di lang maputlan sa gas allocation ang mga barangay vehicle. Duna na ba'y response adto si Acting Mayor Raymond Garcia?
Aya, ganina nakadawat ta og suwat, no, gikan sa opisina ni Acting Mayor, no, Raymond, nga wa gyud giklaro niya nga wa niya giapil ang mga garbage truck sa mga barangay. Nya human ang katong mga uban nga mga barangay sakyanan nga gigamit sa pagserbisyo nato sa atong barangay, mangayo lang siya og letter of request para ma-review niya balik. So mao na atong gihimo karon nga atong gi pahimuan og mga suwat ang atong mga kaigsuonan nga barangay nga para ma-request, ma-review ang tanan nga mga barangay sakyanan nga ilang kinahanglan nga mabalik ang fuel allocation, Bombo Jun.
Ah, okay. So klaro nga way labot ang mga garbage truck.
Barangay Garbage truck. Yes. Kay primero man gud ato, di man gud maklaro kay wa man maapil niya.
So
So at least naklaro na kita to nga ang garbage truck wa maapil o niya human nihangyo ta nga mo na ang mga uban nga mga barangay nga vehicle gigamit sa mga tanod, pagpatrol nato sa atong mga barangay, serbisyo sa mga katawhan nga matagaan gihapon og fuel allocation, Bombo Jun.
So at least maklaro og asa padung ang gasolina aron dili mapareha sa CityDisaster nga giingon nga ang ilahang gasolina gipamaligya kuno sa mga trabahante.
Yes. Yeah, but anyway, kaning mga barangay dugay na mo gud siya, Bombo Jun, nga mangayo gini siya kuan sa city dad-on man gid ang vehicle kay naa man gyud trip ticket ihatag, di man tatagaan og gasolina wa tay trip ticket para sa atong mga barangay nga sakyanan.
So may gani kay naka-response dayon si Mayor Raymond Garcia, at least natagaan og katin-awan. So sa ato pa dili maputlan ang gas allocation ang mga barangay.
Yeah. Sa mga garbage truck.
So ang katong
Pero ang mga patrol sa mga tanod para ana tanan kay wa nag-specify niya kay police car man. So, ato yun, mosabit sa balik ang mga barangay ug sa mga ilang mga vehicle, barangay vehicle nga gamiton sa pagserbisyo.
Dali ra man ni pagpahibaw sa ato mga kaubanan ng mga kapitan, murag naa man siguro may group chat.
Yeah, ato na gipahibaw. Yes, ato na gipahibaw, Bombo Jun, at least para makampante sila, maati sila nga klaro gyud nga ang sa mga basura na to padayon gihapon. So karon ato na sila gihimo og template nga para ma-submit nila nga ilang sakyanan sa barangay nga angay ipadayon ang fuel subsidy nga gihatag sa atong syudad.
Ilabi na gyud. Okay. Sige, mao na akong tuyo, Kap. Salamat kayo.